Hello guys! Welcome back sa mundo ng mutya at agimat. Sa video na ito ay tatalakayin natin ang hiwaga ng Leklai Amulet, buhay na metal ng kapangyarihan. Sa mundo ng mga anting-anting, may isang mahiwagang bagay na sinasabing may kapangyarihang higit pa sa karaniwang agimat. Isang metal na may sariling buhay. Isang anting-anting na hindi madaling matagpuan. Ito ay ang Leklai. Pinaniniwalaang isang sagradong regalo mula sa kalikasan, ang Leklai ay ginagamit ng mga monghe, albularyo at espiritual na guro upang makamit ang proteksyon, suwerte at pambihirang kakayahan. Pero ano nga ba talaga ang Leklai? At totoo bang ito ay may kapangyarihan? Ang Leklai ay isang kakaibang metal na sinasabing may kakayahang magbago ng anyo. Mula sa likido, ito ay tumitigas at nagiging isang anting-anting na may espiritual na enerhiya. Sa Thailand, tinuturing itong isang sagradong anting-anting. Pinaniniwalaan ng marami na ito ay isang buhay na metal na may sariling enerhiya. Hindi ito basta-bastang makukuha. Kailangan ng espesyal na ritual upang ito ay lumitaw mula sa kanyang pinagmulan. Ang Leklai ay matatagpuan sa mga sagradong lugar tulad ng malalalim na kuweba at kagubatan, kung saan ito iniingatan ng mga espiritual na nilalang. May iba't ibang uri ng Leklai at bawat isa ay may natatanging kapangyarihan. Leklai Nam, Liquid Leklai. Ang likidong anyo ng Leklai, sinasabing bumababa mula sa mga bato sa kuweba tuwing may ritual. Leklai Thong, Golden Leklai. Pinaniniwalaang nagdadala ng yaman at kasaganaan. Leklai Ngern Yuang, Silver Leklai. Nagbibigay ng proteksyon laban sa masasamang espiritu at sumpa. Leklai Jet Sea, Seven-Colored Leklai. Isang bihirang uri ng Leklai na may pinakamalakas na espiritual na enerhiya. Simula nang magkaroon ako ng Leklai, pakiramdam ko ay palaging may proteksyon ako. Hindi pa ako nadidisgrasya kahit kailan. Ang kapangyarihan ng Leklai na agimat, pinaniniwalaang may kakayahang ibigay ng Leklai ang sumusunod. Proteksyon sa panganib, hindi tinatablan ng bala o kutsilyo. Pampaswerte sa negosyo, nakakapagbigay ng magandang enerhiya sa negosyo. Spiritually enhancing energy.
Pinapalakas ang meditasyon at psychic abilities. Healing powers. Pinaniniwalaang may kakayahang magpagaling ng mga sakit. Ngunit hindi basta-basta gumagana ang Leklai. Dapat itong pakainin sa pamamagitan ng dasal, tamang paggamit, at paniniwala. Paano makakahanap ng tunay na Leklai? Sa dami ng nagbebenta ng mga anting-anting, paano mo malalaman kung ang isang Leklai ay totoo o peke? Ang tunay na Leklai ay hindi basta-basta ibinebenta. Kadalasan, ito ay ibinibigay lamang ng mga espiritual na guro sa mga taong karapat-dapat. Ang mga peke ay gawa lamang sa ordinaryong metal at walang tunay na enerhiya. Bago bumili ng Leklai, siguraduhin ito ay mula sa isang mapagkakatiwalaang pinagmulan at hindi lamang isang pangkaraniwang bato o metal. Ang Leklai, totoo ba ito o mito lang? Sa huli, ang tanong ay ito. Ang Leklai ba ay isang tunay na mahiwagang metal o isa lamang katang-isip ng paniniwala at tradisyon? Ano man ang totoo, hindi maikakaila na ang Leklai ay patuloy na nagbibigay inspirasyon at pananampalataya sa maraming tao. Ikaw, naniniwala ka ba sa kapangyarihan ng Leklai? I-comment ang iyong opinyon. Please guys, like, subscribe, and share para sa kaalaman ng iba.
So guys, sana ay may natutunan kayo sa ating video at sana ay nakatulong sa inyo. At kung gusto mo pa ang ganitong video, paki-comment naman sa ibaba. At kung nagustuhan mo ang video na ito, pakibigyan naman ng thumbs like at pakishare na rin para sa kaalaman ng iba. At huwag kalimutang mag-subscribe, pindutin ang bell para lagi kang updated sa bagong upload videos ko. As always, like and share. Ingat, God bless, thanks for watching, and goodbye.